Magandang umaga po sa inyo, mga mamshi, mga mama dyan. So, magandang umaga. So, welcome sa aking vlog. Welcome sa aking YouTube channel. So, maagang maaga dito na naman ako nag-iingay. So, minsan sa ating buhay, so nakikita natin yung mga saluyot, dyan lang nadaan-daanan lang natin. So, hindi natin pinapansin kasi akala natin ay hindi siya importante. Akala natin ulam-ulam lang, ulam-ulam lang. So, hinahalo natin sa mga sabaw, sa laswa. So, yun yung akala natin. Hindi natin alam na importante pala ang saluyot sa ating pang-araw-araw na buhay, lalo na kapag tayo ay may mga sakit. So, ito pala ay importante. Ito yung mga ano, so, sasabihin ko sa inyo. So, ito yung mga ano ng saluyot, yung mga benepisyo ng saluyot. Ayun, so lumipat ako dito sa <laughs> kabilang kwarto kasi may mga maiingay na tao. So, ang saluyot or Corchorus o Corchorus olitorius or Corchorus olitorius ay halamang gulay na karaniwang ginagamit sa lutuing Pilipino, lalo na sa mga probinsya. So, ayan, sa mga probinsya, lalo na dito sa amin, so marami yan siya. Ayan nga, may kinuha akong isang talbos. So, bukod sa pagiging masarap at malapot, kapag ito niluto, mayaman din ito sa nutrients at may maraming benepisyo sa kalusugan ng tao. Narito ang ilan sa mga benepisyo. So, ayan, nakalista dito. Nilista ko dito <laughs> yung mga benepisyo niya para lang <laughs> matandaan ko kasi sobrang dami. So, pito siya. Pito yung benepisyo ng saluyot. So, ito yung mga benepisyo. Maingay na naman ang aso ni Mother. Mayaman sa unang benepisyo ng saluyot ay mayaman sa vitamin at mineral. Sa vitamin A para sa malinaw na paningin at malusog na balat. So, pwede pala siya sa balat. <laughs> So, para magiging glass skin tayo. <laughs> Oh, sa pangalawa, vitamin C, pampalakas ng immune system at antioxidants. So, ayun. So, ayun. Pangatlo, part 3, iron. Pampalakas ng dugo. So, pwede pala siyang pampalakas ng dugo. So, siguro pwede natin itong kainin araw-araw pero hindi sobra. Konti lang. So, talaga ihalo lang na, maghalo lang tayo ng konti sa ating mga niluto na ulam. So, pampalakas ng dugo at nakakatulong sa pag-iwas sa anemia, immune system. So, nakakatulong siya sa pag-iwas ng anemia. Number 2, mabisang antioxidant. So, mabisa din ito sa antioxidants. Ang saluyot ay may taglay na mga oxidants na tumutulong laban Na tumutulong labanan ang mga free radicals na sanhi ng iba't ibang sakit tulad ng cancer at pagtanda ng cells. So, pwede pala siyang panlaban sa cancer. So, hindi ko alam, hindi naman na ano dito kung, so, pwedeng brain cancer kasi nga talagang pag kinain natin yan, dumadaloy sa ating mga ugat yung mga nutrients niya. So, brain cancer, lahat. So, cancer sa balat, sa dugo, lahat yan, di ba? So, pang ano nga siya ng dugo, di ba? Pampalakas nga siya ng dugo. So, number 3, pampadulas ng tiyan o likas na laxative. Diba? So, pampadulas sa tiyan para hindi tumigas yung ating mga poop, yung mga dumi na pag magdumi tayo, so hindi siya matigas. Dahil sa malapot nitong katas, nakakatulong ito sa pagpapadulas ng bituka, kaya epektibo laban sa constipation o paninigas ng dumi. So, yun pala yung constipation. <laughs> Paninigas ng dumi. Ngayon, pang-apat, pampaganda ng balat. Ayan. So, maganda pala, gumaganda pala yung balat natin pag kumakain tayo lagi ng saluyot. So, yung saluyot ay pampaganda siya ng balat. Ang mga oxidant, so una, ang mga oxidant at vitamin A ay nakakatulong upang mapanatili ang malusog at makinis na balat. Ano na naman yung pusa namin? Panglima, anti-inflammatory properties. Nakakatulong ito upang bawasan ang pamamaga sa katawan, kaya pwedeng maka-relief ng mga sintomas ng arthritis. So, pwede siya sa arthritis o iba pang inflammatory conditions. Number 6, pampababa ng cholesterol. So, ayun, kung siguro medyo ano kayo, ma-cholesterol, ma-fatty, so pwede siya. So, dapat laging kumakain ng ganito. Pampababa ng cholesterol at blood sugar. Ayun, pwede siya sa mga diabetes. So, kung diabetes ka, dapat kumain ka lagi ng saluyot. So, pwede siyang pampababa ng blood sugar. May ilang pag-aaral na nagsasabing nakakatulong ito sa pag-regulate ng cholesterol at blood sugar levels. Kaya mainam para sa diabetes o high cholesterol. So, ayun, pangpito. Ito na yung last. So, pangpito siya. Pampalakas ng katawan. So, pwede pala, malakas, para lumalakas yung katawan, para hindi tayo parang patulog-tulog siguro, para hindi malumanay, hindi mahina yung katawan natin, lagi tayong masigla. So, dapat lagi tayong kumakain ng Saluyot. Kahit ihalo lang talaga natin yan sa mga sabaw o nagsabaw tayo ng isda. So, pwede tayong maghalo doon ng ilang piraso. Kasi hindi naman pwedeng yung sobra, di ba? So, yung sobra ay nakakasama. So, dapat laging sakto, laging tama. Hindi naman as in sakto lang tama. Huwag lang talagang sumusobra kasi ang sobra ay masama. Baka mamaya pag sumobra na yung nailagay ninyo <laughs> sa ulam ninyo, so pag sumobra na yun, baka may nagiging LBM na yun. So, kasi masyado nang madulas yung ating bituka, so <laughs> LBM na yung labas niya. So, sa may mga ano dyan, sa may mga diabetes dyan, so pwede kayong kumain ng kahit, pero siguro pag malala, so hindi na yun kinakaya, diba? So kailangan na talaga ng seryosong gamutan kapag malala yung diabetes. So, siguro kapag yung diabetes mo ay nagsisimula pa lang, parang stage 1, mga ganun. So, pwedeng agapan siya ng ganitong mga home remedies na mga gamot, sa parang mga ano lang, 'di ba? So, tapos iwas na rin sa mga matatamis, lalo na sa chocolate, tapos matamis na kape, yung sugar, mga ganun. So, ito yung pampito, pampalakas ng katawan. Dahil sa taglay nitong nutrients, nakakabuti ito sa pangkalahatang kalusugan at pampalakas ng resistensya. O, diba? So, siguro, pwede ito siya kasi yung anak ko, kaya lang hindi talaga siya kumakain nito. So, yung anak ko talaga mahina yung resistensya, yung panganay ko. Madali siyang ano, pero ngayon nung lumaki siya, hindi na siya sakitin. Nung baby talaga siya, grabe siyang sakitin. Konting nainitan lang siya, konting na taliksikan ng ano, ng ulan, sinisipon saka inuubo siya. So, mahina yung immune system niya. So, pwede siya dito. Pero ngayon, hindi siya mapili talaga siya sa pagkain kasi iba talaga kapag panganay na anak. So, iniingatan natin yung pagkain. So, hindi para pwede yun. So, ngayon, hindi ko pinoproblema yung pangalawa kong anak. So, ayun yung pitong paraan ng, pitong benepisyo ng saluyot. So, ulitin ko yung una. Yung una ay, unang benepisyo, mayaman sa vitamin A at sa vitamin at mineral. So, pangalawa, mabisang antioxidants. Pangatlo, pampadulas ng tiyan o likas na laxative. Tapos, pang-apat, pampaganda ng balat. Pang-lima, anti-inflammatory properties. Pang-anim, pampababa ng cholesterol at blood sugar. And then, pang-pito, pampalakas ng katawan. So, ayan yung pitong benepisyo ng saluyot. Kaya kumain na kayo. So, paraan ng pagkain. Ito yung mga paraan karaniwan minsan na paraan ng pagkain ng mga saluyot. Karaniwang isinasahog siya sa laswa o sa dinengdeng o ginagawang ulam na may bagoong o isda. Maaaring ihalo sa sabaw o ginagawang o Ginagawang tea. Pwede pala siyang tea. Siguro yung tea mo na ginawang ganito, siguro madulas siya. Gawing tea. Herbal o herbal remedies sa ilang traditional na paraan. So, kung meron kang natutunan sa video ito o nagustuhan mo ang video ito, mag-like at mag-subscribe ka na. Thank you guys for watching. Bye-bye!